Inspiration siya, katulad po ng sinasabi niyo kanina, na sana maging modelo ang ilog na ito sa lahat ng ilog sa sa buong mundo, di ba? Um, sayang kasi, alam niyo po yung Ilog Pasig, ah, magandang, ah, ngayon po may transportation na siya, ginagamit na rin po siyang means of transportation kasi through bangka, yan, natatransport na po yung mga tao. So sana po, napapakinabangan po natin yung ilog, sana po, alagaan po natin, di ba? Kasi po alam niyo po sa bahay, sa bahay, ah, ito naman yung example ko, no? Ako may example din ako. Sa bahay, kapag madumi yung bahay mo, tsaka pag magulo, di ba nakaka-stress? Parang ayaw mo magstay sa bahay. So, ganun din dito sa ating ah, probinsya, sa ating lalawigan. Kung maganda at malinis at mapayapa, mas lalo tayong maeengganyo na tumira dito at magstay, di ba? Mas masarap and mas masarap sa feeling, hindi nakaka-stress. At doon po nagsisimula lahat. Pag walang stress ang tao, masigla po ang kanyang buhay. Kaya hindi po ako nagtataka kung bakit maunlad po ang Pangasinan. Kaya po, saludo po ako sa inyong lahat, Governor. Ayan, congratulations po. Dahil dyan, dahil masigabo kayong lahat, Happy Pista'y Dayat, kakantahan ko po kayo. Gusto niyo ba yun? Yay! Gusto niyo ba yun? Okay, let's party! Music! Inspirasyon kayo, inspirasyon. Inspirasyon. Dapat lahat tayo. Dapat sa ating magsimula. Ah, sabi. Okay. First I was afraid, I was petrified, thinking I could never live without you by my side. So I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong. And I learned how to give it love, and so you back one. And I say, there's something to find you here to understand the fun. Hindi pa ako tapos, O A ka. <laughs> Mamaya, mamaya, mamaya. I don't just one second, you'll be back to gonna be go on now go. One got love, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Ano yun? You try to hurt me with goodbye, you think I stumble? You think I stay down and die? Oh no, no. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I got all my life to live, and I got all my love to give. I will survive. I will survive. Hey, hey. Ay, hindi kayo masaya! Pista to, pista, di ba? Come on! Yeah, come on! It's just gonna take my hand, not to fall apart. Keep trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent so many Nights just feeling sorry for myself. I used to cry. Ooh-ha, ooh-ha. Now I hold my head up high and you see me. Somebody new. I'm not the gentleman person still loving you. So you felt like coming in and just expect me to be free. And I'll be saving all my loving for someone that's loving me. So I go, ah, walk out the door and turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Do you think I'd crumble? You think no, no, no matter. I will survive. Oh, I know I know how to love. I know I stay alive. I got all my life to live. I got all my love to give. I will survive. Kasi yung panyo ko. Dito na. Dito ka ko. I'm not welcome anymore. But you the one who tried to hurt me. Yeah. Sige. From, tumunog yung kamay mo. Oh, no, nakabay. Thank you. I love you. Oh, I know I know how to love. I know I stay alive. I got all my life to live. I got all my love to give. I will survive. I will survive. Hey, hey. And sabi dun sa kanta, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. So pag pinatay niyo yung ilog, patay kayo lahat. <laughs> What? The only thing I have is just comfort. It's hard not to learn the pieces of my broken heart. And I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry. But I not! And you see me, somebody new. I'm not the same little person still loving you. So you felt like coming in and just expect me to be free. And I'll be saving all my loving for someone who's loving me. So what I go, walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. But you the one who tried to hurt me with goodbye. Do you think I stumble? Do you think I lay down and die? Oh, no matter. I will survive. I promise I know how to love. I know I'm still alive. I got all my life to live. And I got all my love to give. I will survive. I will survive. Hey, yeah. Yeah! Woo! Saya! Thank you, thank you. Tubig. <laughs> Ayan, una sa Lahat, um, gusto ko ulit uminom ng tubig. <laughs> Okay lang ba? Ayan, syempre tao lang din ako. Ito po kalinis yung tubig niya yata. Eh, alam niyo kanina nga. Oo nga, ito nga, oh, nandito nga yung drawing ko yung <laughs> helmet. Ano? Oo, meron pa akong isang kanta, okay, mag-alala. Kanina, nandun ako sa bangka. Sabi ko sa kanila, tatanggalin ko na yung life vest ko. Sabi ko, okay lang mahulog ako, malinis naman. Kasi pag sumakay ka doon sa bangka, doon mo malalaman eh, ma, ma, mabango yung simoy ng hangin and mapayapa siya. The river is so alive. I love it. Dahil dyan, meron akong mga gusto pasalamatan nandito sa aking back pocket. Una sa lahat, Sir Butch Velasco, thank you po sa pag-invite niyo sa amin. Kanina pa siya tawag sa tawag. Naririnig niyo, Sir Butch. Ayan, at syempre, Colonel Paterno M. Orduna, thank you po. At uh, syempre, ang ating President ng Liga ng Mga Barangay ng Pangasinan, Amadeo T. Espino. Ayan, at syempre salamat din po kay Vice Governor Jose Ferdinand C. Calimlim Junior English speaking ka, ah. Amad Amado T. Espino, T, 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 yes! Ayan, at syempre gusto ko rin magpasalamat. Di ba T? Ganda. Nakikinig talaga ako, ibig sabihin kayo naman. Governor Amado T. Espino, palakpakan po natin lahat. Bongga kaday. At yun po, maraming salamat po sa ating mga mayors dito. Asan ating mga mayors? Ay, I love it. Bulaklakin. At sa ating mga board members, at sa lahat po lang nandito, mga taga-P M A, alam niyo, tatay ko po rin, ano eh, taga-P M A dati. Ayan, at uh, sa mga A F D dyan, ginaya ko yung mga binati nyo. <laughs> Ayan, at syempre, Ate Monique, thank you for coming here. Asa ka ba? Woo! <laughs> Dahil dyan, uh, maraming salamat po sa pagtangkilik niyo po sa Kapuso Network at sa lahat po ng network, kapamilya, kapatid, tayo po ay iisa-isa lang po ang ating layunin lahat. Uh, kami pong lahat ang mapasaya po kayo at ma-entertain po kayo. At salamat po sa lagi niyo pong pag-welcome. Alam niyo, suki po kami dito sa Pangasinan. Lagi niyo po kami ini-invite. Maraming salamat po. Ibig sabihin lang po, lalo na po ako, lagi ako na-invite. Ibig sabihin, ang ganda ko talaga. Thank you talaga. Ibig sabihin, nakakadagdag ako sa ganda ng Pangasinan. Maraming salamat po ng yun. Kahit hindi niyo sabihin sa akin, damang-dama ko yung ganda ko talaga. Dahil dyan, Dahil dyan, gusto ko pa po kayong alayan ng aking sariling kanta. <laughs> Rakrakan naman na yun. Alam niyo, ito favorite song ko to. Dahil dyan, music. Bon Jovi na, Bon Jovi, ah. Rakrakan na to, ah. Wild, wild na na to. Umaga pa lang at wild na tayo. Kuya! Kuya! Oh! You're to blame. You give love a bad name. Come on! Yeah! Ah, yeah, come on! Come on, guys! Ako na tuloy! Halika dito! Halika, dali! Halika! <laughs> Hey! Hey! Do this! Come on! Yeah! Change of mind is what you said. You promised me heaven that put me through hell. Change of love got hold on me. Like passion's a prison you can't break free. Whoa, you're a loaded gun. Whoa, there's nowhere to run. No one can save me. The damage is done. Shot through the heart, and you're to blame. You give.